Malayo sa ingay ng mundo.
Ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko.
Lugar na aking takbuhan sa tuwing hanap ay katahimikan.
Patungo sa aking
Tila ang kamay ng orasan ay di nag-aapura at napakarahan. Malayo sa polusyon, ingay ng nag-uunahang sasakyan. Malayo sa nakakarinding ingay ng makinarya sa pangaraw-araw na produksyon.
Sa bawat
Mistulang musika ang huni ng mga ibon. Samahan pa ng yakap ng presko at sariwang hangin na sa aking mga balat ay dumadampi.
tinig, mag-iisa lang
Paminsan-minsan ay kailangan nating mapag-isa dahil doon mo matatagpuan ang tunay na payapa.
ika'y sasalubungin.